Mo na, igsoon, nindot kay mga asawa ka kay og sobra sa usa. Kay igsoon, kay maski usa ka nindot sa sudan. Palitan, mahilig kag sudan, igsoon, inununan, hilig kag inununan.
Okay na, okay na, Okay na.
Unya pila ka tuig, 3 ka tuig, inununan ra na, igsoon, hantod na matapos na nga tigulang ka nilang 20 ka tuig, inununan ra imong sudan. Or ibutang na tog manok, ibutang na tog barbecue.
Okay ra mo. Okay ra.
Nya mao ra gyud imong sudan. Pero igsoon, kung naa kay sudan tulo ka buok, upat, nay tinula, nay adobo. Ha? Usa pa, naa kay upat ka sud, lami kay, igsoon, ha? Lami kay imong kaon. Kay lain-lain man kag sudan. Ato to, day, mga limaho man kag suok, day. Ato ka dito, day, mga limaho man kag kasilyas. At least lain-lain og baho imong asawa. Kay mag usar ka po kang asawa, maingon naman nakadugay ng lalaki. Day, wala naman kag igsuon, ay gipulaan naman ko nimo. Wala naman po ka nako igsuon. Maingon po kang asawa, ikaw, wala po, wala ra man tikag anak. Ano man? Anong anak man ko nimo? Sige, magtutoy na ako. Mao nang wala ka anak. Oh, nana, di tarungan na po ng asawa, suko ang asawa. Kay insultuhon man nga wala ra daw igsuon kay usa ra man iyang asawa. Nga niingon sa wala naman ka na akong igsuon, day kadugayan. Tubag lagi ang asawa nga ikaw po wala ra man puti kag anak. No? Mao na, igsuon, nga kinahanglan mga asawa gyud ta og duha, duha na lang. Tulo kung kaya nimo. Pero di nimo kaya sa bulsa o kanang duol sa bulsa, dili nimo kaya, igsuon, ayaw na lang pangaraste, ha? Nga mga asawa kag sobra sa usa. Mo na si Brother Efren, iya daw ni pamatud-an nga usa ra gyud asawahon. Pero nagdududo na ba yun eh, nga naa ni kabit. Nagduda ako kay gapuhon man god. Gapuhon nga lalaki maayog lawas matso kayo niya nimo sa busag asawa or sige man ko katuogon. Sige mag-adtog Cebu, mo anhin diri Cebu. Nagduda naman ko masig na taga Dumaguete pod. Oh, pero usa ra gyud ang asawahon. Sige mo niya pamatud-an. Akong ihatag, mga kaigsuonan, ang mikropono ni Mr. Efren de la Peña kay
Sobra usa imong asawa. Ya. Mato ba nimo kanina sa K5 mo tawod ka sa kining pulong sa Dios? Ya, Biblia pulong sa Dios man eh. Sumala sa Lucas 16:18, matod pa ni Jesus Christ niya sa Sura 5:72, ang Quran nagingon na ni si Jesus anak ni Mariam. So, ni-recognize mo Jesus. Mao na, usa ra man ang asawahon matod pa ni Kristo. Kung magdubli na, nakalapas na sa commit adultery. Pareho tubag ini.
Si Jesus nagsulti, usa ra gyud asawahon, basaha. Basaha. Sa Lucas, nga si Jesus nag-ingon, usa ra gyud asawaha. Ah, basaha. Ah, mag-asawa man jud karog duha. Diin mabasa nga si Jesus nagsulti lagi, isa ra asawaha.
Dili panahon sa pagbasa, no? Panahon sa tubag yung pangutana mo ko. Sa Lucas 16:18, adre, may bisa na kay Biblia na? Ano yung dire? Atong basahan sa King James Version eh. Nga kung makak si Kristo ini, Jesus Christ, o wala, tumaga Islam?
Wala na makakigsoon. Ang pagsabot nimo mo ay sayop. Patrohon ako. Whoever put it away his wife, kinsay musalikway sa una niyang asawa, unya mga asawa siya otro, nakasala. Ngano man, sa Islam na ay dagdag walay bawas. Pwede ko magduha, tulo, upat, pero dili na ko isalikway ng una. Nakasala ka, ana. Ha? So mao na, igsoon, ang kwan diri, ang gisulti diri, Tagalog kung lang to, 16, 18. 18 man to sa? Oh, Tagalog, Tagalog, diyan ba? Tagalog ako, Tagalog ako, kaya di kami Tagalog. Ang bawat lalaki na hiniwalay ang kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nagkakasala ng pangangalunya. Tingnan mo, kung iwanan mo ang unang asawa, dungagi dong, ayaw bawasin.
Klaro kayo rin sa English sa imong Tagalog nga Biblia nga kung mga asawa ug lain. Sa English, married another. Kato pa, wa magingon diri nga gibiyaan ang una. Oh, mga tanaw. May kanin married another. Di ba nang asawa naglain wa?
Who put it away his wife and married another. Uy, nakasala so, pero wala nag-ingon si Jesu Kristo nga usa ra gyud asawa ha. Nag-ingon din si Jesu Kristo, mawala ang langit, mawala ang yuta, ang balaod sa Dios dili magbag-o. Unya kay unsa may una sa balaod sa una, pwede man mag-asawa kag tulo, upat. Nya, sayop ni si Jesu Kristo, yan ang gibungkag.
Asa mabasa sa Bagong Tugon nga gitugot ng Kristo nga mga asawa nag sobra usa? Kaya mong gisgutan Old Testament ha. Ang pangutana nako specific sa New Testament panahon ni Jesus Christ nga sobra usa gitugot niya. Kapag ang pangutana. At timana na to si Isa anak ni Mariam. Sa adunay kuan kanang mo respetar yung Muslim kay kaning word nga Muslim wa kanang kaning Allah mo ni Arabic name of God, di ba? Allah, Arabic name of God, mo man sa Allah. Niya si Isa gingana sa Muslim og propeta. Nya kapag ito ko pangutana sa Bagong Tugon.
Sa Bagong Tugon, kini akong kontra makaasawa ginig duha ron. Kay Bagong Tugon, si Jesu Kristo. Ingon si Jesu Kristo sa Mateo 19:29, "And everyone who hath forsaken houses, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, Or children or land for my name's sake shall receive a hundredfold. Shall receive a hundredfold. Kung biyaan nimo iyong asawa, gumikan sa pangalan ni Kristo, sa kabilang buhay, makaangkon ka og usa ka gatos ka asawa. No, pulong ni Kristo.
Kanang Mateo 19, 28, 29, kinsa di mong biya siyang ginikanan, inahan, asawa, o magkabtangan, musunod kinako, makadawat og pilo-pilo.
Pulo sa gagatos ninyo.
Pilo-pilo. O lagi, everlasting life pa yun. Kanya karon. Kanang paghisgot yang mubiya sa asawa, unsa man ang biya gyud? Reject yun o biya niya? Sama nimo nga nibiya ka niya, sangyaw ka, niya mobalik ka. Ito ka pangutana.
Karon, diya na mga pangutana. Ang pagpangasawa ba yang atong topic? Nga pamatud-an nako ang pagpangasawa og sobra sa usa dili sala. Unya si Kristo nagsugo ang man dinhi noon. Usa ka gatos imong asawahon dito sa kabilang buhay. Kung biyaan nimo imong asawa, tagaan ka ni Kristo og usa ka gatos ka buok asawa sa kabilang buhay.